Usapan pa natin ang Sari-Sari Refill Store na ito kasama si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, natanong ba natin kung paano nila nagagawang ganon kamura yung kanilang mga produkto?
Pops J, hindi kasi natin napapansin, no? Pero isa sa driving cost, nagpapataas ng mga presyo ng mga items natin is yung packaging, no?
Okay.
So dito, wala kang packaging, so bring your own. So nababawasan yung cost nila.
Oo.
And yun nga, dagdag pa natin is mas environment friendly dahil nga yung mga one-time use na mga sachet ay hindi na nagagamit.
Oo. May mga community akong napuntahan, ano, nabisita sa may bandang Tondo, Maynila. Ano? Nakakita ako nung tingi-tingi na ketchup, di ba? At yung iba pa mga condiments, no? Ngayon ako nakakita ng ganitong tingi-tingi. No? Matagal na bang ginagawa ito sa San Juan?
Pops J, itong project ito nagsimula noong 2022, no?
Oo.
Around 2022. So, up until now, 2 years na.
Oo.
And padagdag ng padami, padami ng padami yung <laughs> mga sari-sari store.
Oo.
Yun nga yung maganda eh, sari-sari store, no?
Oo.
So, makikita mo kahit saan.
Okay.
Oh, so, hindi siya yung tawag dito, parang specialty store. Kasi may mga specialty store na eco-friendly na doon ka talaga makabili.
Oo. Oo.
Eto, sari-sari store, makikita mo lang sa kanto nyo.
Sabi mo nga, eh, kaunti na lamang yung nadatnan mo na mga detergent, no? Tsaka yung mga cleaning products. Eh, paano naman ang reception o paano pagtangkilik na ginagawa ng mga kababayan natin dito?
So, Pops J, dahil nga sobrang mura, no? Sabi ko nga kanina, 3 pesos lang yung 20 liters, then, ay 20 ml.
Oo. Oo.
Then, tinanong natin kung yung counterpart niya na branded na nakasachet is around 8 to 10 pesos. So, ang laki ng difference, no?
Mm.
Mahigit 5, 8 pesos yung difference, no? So, mas pinipili talaga yung etong refillable na lang, na bring your own dahil nga makakatipid ka. Sobrang laki ng
Hindi ka nalalayo sa iyong community, eh, di ba?
Andyan na.
Eh, kamusta naman yung kalidad? Wala bang ano ito? Parang negatibo na <laughs> qualities na napapansin?
Pops J, kanina inamoy ko na rin, no?
Oo.
Siyempre, just to be sure, kasi oh, inamoy ko talaga, inamoy ko parang okay naman, no?
<laughs> Inamoy mo talaga? Oo. Oo.
Amoy detergent pa rin naman, parang amoy panglinis, kung tutuusin.
Oo.
So, it's good enough for a lot of people dahil nga 2 taon na tuloy-tuloy, no?
Okay.
And may marami pa rin tumatangkilik ng ganitong produkto.
Oo. Inamoy mo, pero bumili ka ba ng para sa'yo at nasubukan mo ba?
<laughs> Pops J, yun nga ay kanina.
<laughs> Ito ba eh galing dun sa ano?
<laughs> So,
<laughs> Pinanlaba mo eh galing dyan. Oo.
kaya nakita ko nga, Pops J, konti na lang.
Oo.
Ang natira na lang is liquid detergent, no?
Oo.
Eh, marami kami liquid detergent sa bahay.
Okay.
<laughs> So, hindi ko na sinubukan, no? Pero bukod sa liquid detergent kasi marami pa, no? May Fabcon, meron ngang body wash kung tutuusin.
Oo.
Pero kanina, wala na akong nakitang body wash.
Mhm.
Ibig sabihin, ganun siya kabenta, Pops J.
Naubos na. Nag-iisang store lamang ito sa San Juan. Wala bang ibang mga gumagaya na at this point?
Pops J, around San Juan, I believe kada barangay ay merong, kada barangay merong Isang representative or ganun yung arrangement.
Ah, meron.
It's between San Juan and Quezon City.
So may mga ilan ng branches ng sari-sari store na nagtitinda ng tingi-tingi, ano?
Yes, Pops J, actually, ngayon nga, dahil nga nag-prove successful, no, around 1,000 yung target nila this year.
Oo.
No? So, if lumala pa, if dumami pa yan, if mas nag-successful yan, around 5 to 6,000 naman yung target nilang mabuksan or madagdagan na tindahan ng ganito.
Oo. And dito lamang ba sa San Juan nauuso ito o uso na rin sa mga karatig na syudad? Oo.
Pops J, actually, San Juan and Quezon City.
Ah, Quezon City.
Yes, sa ngayon, dalawa pa lang yung merong mga ganitong sari-sari stores, no?
Oo. Okay.
Pero we're looking on, baka meron pa dumagdag dahil nga pumapatok sa mga pang, at lalo ng pangmasa yung presyo.
Limited to liquid detergents, mga cleaning products. Eh, paano naman yung mga pagkain? Gaya nung nakita ko sa Tondo, no? A few years ago, meron nagbebenta ng mga tingi-tingi na ketchup, no?
<laughs> So, <laughs>
Suka, patis, toyo. Eh, yun ba, eh, hindi nila naiisip kasi mas magiging convenient at mas mura.
Pops J, actually, so far, wala pa naman ako naririnig na ganyan, no?
Oo. Wala pa. Oo.
Pero, let's see, malay natin. Dahil nga, mas mura, affordable. Pero tignan natin. Pero so far, wala pa naman ako naririnig na ganyan.
Okay, linawin natin, Ivan. Ito ay legal, no? Itong ginagawa ng mga sari-sari store na ito, no? At halimbawa, may reklamo yung nakabili at hindi naman nakakalinis ng kanilang mga damit o ng kanilang mga bahay. May problema, saan sila lalapit halimbawa? Saan sila magrereklamo?
Pops J, ito nga is under ng mga LGUs, no?
Okay.
Naging project to ng LGUs.
So pag may reklamo, punta agad sa LGU.
Pwede <laughs> rumekta sa LGU. So,
At anong gagawin ng LGU?
pwede nilang i-review. I-review muna nila kung ano, kung bakit
Ano reklamo? Oo.
nagsumabit ng ganito o ba't nagkaroon ng problema ng ganito. Then saka siguro nila bibigyan ng solusyon.
Okay, maraming salamat, Mobile Journal Evan Tarinque.